Kamusta guys? Ngayon, uh, i-check upin natin ang ating sasakyan, ang ating motor. Kasi napansin ko nung last ride, uh, nagwiwiggle siya or gumagalaw yung gulong. Ayan, umaalog siya, umaalog yung manibela. Kaya ngayon, kailangan natin i-check up. Tingnan natin kung anong problema. Ayan, siyempre kailangan natin, bago tayo bumiyahe, kailangan maayos ang ating sasakyan. Tara, samahan niyo ako guys. Let's go! Guys, ang initial assessment natin is lumuwag or nag-loose itong uh, sa may knuckle bearing natin, sa may nut niya. Kaya ang gagawin natin is i-adjust natin. Titingnan natin kung magiging okay siya. Okay? Guys, samahan niyo ako. Saan ba natin nakukuha itong uh, pagluwag or pag-wiggle ng manibela? Ito yung time pag tayo ay laging nalulubak sa kalsada or may biglaan tayong uh, may, bu may butas or may, uh, may butas yung uh, kalsada kaya malulubak tayo. Yun, napupersa ngayon yung ating manibela. At uh, yun, nagbabump siya ngayon kaya doon nagkakaroon siya ng maluwag. Ayan guys, tinatanggal na natin yung tornilyo sa ating clearings para mabuksan na natin at makita na natin kung ano yung problema. Yan. Yan mga lods, natanggal na natin yung tornilyo sa likod. Ngayon naman dito sa ilalim, meron pa siyang dalawang tornilyo para mahugot na natin itong uh, yung headlight, flaring sa headlight, para makita na natin yung uh, sira. Okay. Yan guys, natanggal na natin yung harapan. Ngayon, tatanggal din natin sa connection sa kuryente, sa mga sa headlight, sa signal light. Para ibaba muna natin siya at mapihit ng maayos yung dalawang nut. Yan guys, iangat muna natin, may cover sa yung dalawang nut, may cover yan. Uh, bali dalawa yan, dalawa. Yan, dalawa siya. Una at saka pangalawa. Ang i-adjust muna natin is yung nasa taas. And then pag lumuwag na, tsaka natin i-adjust yung nasa baba. Tsaka natin uh, dahan-dahan siyang pupukpukin para ma-adjust siya. So guys, yung sa taas muna, yung pupukpukin natin, i-adjust natin para lumuwag. Then pag lumuwag na, yung sa sumunod naman yung sa baba, yun ang i-adjust natin para sumikip na siya at mawala na yung alog. And guys, mga lods, ang pagpaluwag is counterclockwise para lumuwag yung nut natin. Ang pasikip naman is clockwise. Ayan, ginagawa ko ngayon is niluluwagan ko siya. Yung una at yung pangalawang nut.
Yun guys, sinisikipan ko na unang nut at saka yung pangalawa para sumikip na siya. Tapos tinitingnan ko yung, uh, yung galaw ng manibela kung humihigpit siya. Ayan, ina-adjust ko siya basis kung uh, okay na siya o hindi. Ayan. Kung kailangan pang i-adjust, higpit pa ng konti. Ayan, higpitan pa natin para uh, mawala yung alog niya. Sina-adjust ko lang siya. Uh, sinisikipan ko pa ng konti kasi parang uh, laluwag pa siya. Uh, sinisigurado ko na maayos para hindi na natin buksan ulit. Ayan, inalog-alog ko lang siya para makita ko kung tama na ba yung aking pag-adjust or paghigpit or pagpihit dito sa nut. Yun lang naman kailangan natin gawin para maging maayos yung ating uh, pagmamaneho. Yung nut niya, kailangan natin mai-adjust. Guys, okay na. Nahigpitan na natin yung dalawang nut at wala na siyang alog. Ngayon, ibabalik na natin ang mga flarings niya. Babalik na natin yung mga tornilyo. Uh, dapat maibalik natin lahat. Huwag tayong mag-iiwan. Uh, kailangan muna natin check upin yung ilaw bago natin uh, tuluyang itornilyo para hindi tayo maulitin or uh, tanggalin ulit pag nakita natin na may problema yung lighting niya. Kaya ngayon pa lang bago natin sikipan, uh, testingin na natin yung ating ilaw. Guys, ito na. Binabalik na natin yung mga tornilyo sa flarings. Sinisigurado lang natin na mahigpit para hindi siya maalog. Ayan, ayan po yung ginagawa natin. Inihigpitan na natin. Kine-check up din natin para sigurado siya na mahigpit. Ayan guys, tapos na. Pwede na tayong mag-rides ulit. Kita-kita ulit tayo. Maraming salamat guys sa pakikinig at panonood ng aking video. Sana makatulong sa inyo and kindly subscribe and follow my uh, YouTube channel, Info Blog. Thank you. Maraming salamat.